Yan mga NONOY'S T V, nandito tayo ngayon sa pier ng Dalahican. Yan, papunta tayo ngayon ng ano, ng Marinduque. Yan o, nandito. Oh, yan.
Wow.
Alas kwatro daw yung ano namin, alas kwatro na, wala pa. Yan o. Ganda talaga sa probinsya. Uh, yan o. Ayan yung mga bangka dito sa Dalahican. Yan, ganyan ang forma nila. Matutulin yan. Mga yan. Yan. Ito mainit. <clears throat> Yan o, tulin o. Yan o. Oh. Tulin yan, maliit. Yan. Umangat yung ano. Nakaangat na yung ano. Yan o. So update ko kayo mga NONOY'S T V pag nandun na ako sa uh, Marinduque. Babu, mga NONOY'S T V, paalis na kami. Yan o. Oh, may dumating na naman na Star Horse. Yan o. Padaong pa lang. Yan, paalis na kami mga NONOY'S T V. Yan. Ayan o, kumikiwang na sila. Yan. Kumakalas na. Palanakan na kami. Yan. Yan. Grabe ang gulo ng tuwan. Ano, ano natin.
Yan, tutulin yan. Bangka na yan. Yan po. May parating pa na barko. Yan. Ito yung pinaka ano nila. Fishport. Wow! Daungan ng mga mangingisda. Ah? Bye-bye. Yan. Siguro mga darating ito doon mga NONOY'S T V, mga ano, alas siyete.
Oh no!
Alas siyete ito, alas otso, yan. Yan na, oh. Okay. So, Marinduque tayo. Yung pier nila dito Ito mga NONOY'S T V, oh, may harang. May seawall. Yan. Kahit na malakas ang alon, hindi dito ano kasi may ayan oh, hinaharangan yan.
Ah?
Kaya dito, mababaw dito banda. Mababaw-babaw pa. Yan. Ayan oh, may seawall oh. Ganun din dito sa kabila. Ayan oh, may harang.
Wow.
Yan. Ibig sabihin yung mga parte dyan, mga mabababaw yan. Kaya mayroon palatandaan. Harang. Yung malakas na alon, hindi ganong makaano doon sa gilid. Kasi may harang eh. Oh. Ito na yung pinakabunganga niya. Oh. Kaya mga barko dito dadaan talaga. Yan. Lahat. Yan. Yan oh. Yan yung pinakabunganga niya mga NONOY'S T V. Yan. Kaya pag umano na yung barko, dahan-dahan lang. Kaya paglampas na dito, medyo matulin na. Tutulin na yan paglampas dito. Yan. Kaya yung alon hindi ka, hindi makahampas doon sa gilid talaga na pamahayan. Kasi may harang. Ayun, may kasalubong. Kasalubong yata. Ayan. Oh, may aso pala dito. Si yung aso ko nandito pala.
Oh no!
Toy! Yan. Kiko. Yan ah, may aso dito. May bantay sila dito sa barko. Yan oh, yan oh, nangangati. Yan. Toy! Yan. Yung tuli, no? Oh. Ayan oh, mga mga pirata oh. Joke lang, hindi mangingisda yan mga NONOY'S T V. Marami ng mga huli yan, pauwi na yan. Yan. Pauwi na yan. Boundary na yan. Yan.
Yan, marami. Somehow,
What?
ganito rin ang mangyayari sa akin, mangingisda sa probinsya, ganyan. Gusto ko magkaroon ng ganyan bangka mga NONOY'S T V. Pag mala-, pag, pag nasa probinsya na ako, gusto ko magkaroon ng ganyan.
Wow.
Yan. Para mangisda ako. Yan, yan ang pinaka-content ko na pag nasa probinsya na ako mga NONOY'S T V, mangingisda. Fishing vlog na. Yan. Kailangan may bangka akong sarili. Pero yung ate ko may bangka sa probinsya. So, baka ano, yan, yun muna gagamitin ko. Yan. Sa ate ko. Mga well and manglambat. Kasi may lambat din yung ate ko. Yan. Yun, yun na pinaka-content ko. Pero ano ko talaga maka-, makabili ng ano, makabili ng, need ko talaga makabili ng ano mga NONOY'S T V, GoPro. Kasi kailangan talaga yan. Ma-, mas maganda kasi ang GoPro mga NONOY'S T V kasi ano, waterproof yun. Unlike sa cellphone, hindi talaga. Mayroon namang waterproof yung mga ano, yung ano, mga iPhone at saka ano, yung Nokia. Nokia, yan may waterproof din. Ewan ko lang sa Samsung kung may waterproof na sa Samsung, pero ang alam ko wala pa.
Wow.
Nokia mayroon. Yung Nokia mayroon, nakakita na ako. Pero hindi siya advisable pang ano talaga, pang ano kasi baka kalawangin. Ano lang yun eh, ah, kahit na umulan pwede kang tumawag, mabasa ng ulan, pero hindi gaano.
Wow.
Sa mga malalim-lalim hindi pwede siguro. Kaya sa may mabubuting puso dyan, may mga luma-luma na kayong mga GoPro dyan, baka pwede na naman ninyo sa akin ibenta kahit na sa mababang halaga lang. Yan. Pero ano ko talaga gusto ko ang ano, GoPro. May bago ngayon eh, ay may GoPro twelve na eh. Ay GoPro eleven. GoPro eleven. Nag-inquire na ako sa Abenson kailan twenty-one.
Oh no!
twenty-one. Mabigat. Sa kagaya kong wala pang ano, mga ganyang halaga, mabigat pa sa akin yan. Kasi may mga nag-aaral tayo. Yan. Yung pera ng ganyan, kailangan natin laan natin sa ano muna, pamilya.
What?
Yan, kaya hindi pa ako.
So, yun. Medyo mahangin na dito mga NONOY'S T V. Ayan. Ayan o. Ayan, dito tayo ngayon sa Laot eh. Ayan. Pa Marinduque. Marinduque tayo. Yan.